Milyon-milyong Pilipino ang unti-unti nang nakakaalis sa mga sakit na osteoarthritis, arthritis, at sakit ng tuhod. Huwag palampasin ang video na ito kung nais mong tuldukan ang sakit ng tuhod at buto ngayong araw.
Hello viewers, I'm Jennifer, and today we're going to discuss a crucial health issue that is often overlooked, the state of joint health in the Philippines. In recent years, the number of people suffering from joint issues ranging from arthritis to joint degeneration has been alarmingly increasing. According to statistics, around 15 to 20% of adults in the Philippines experience joint-related symptoms, particularly pain and stiffness during movement. If not treated promptly, joint problems can lead to serious complications. Studies show that about 10% of individuals with joint issue may face severe complications like joint deformities, loss of mobility, or even disability. That's why I want to introduce you to the perfect alternative, plant-based milk. The outstanding product I'm talking about today is Ovisure Gold, a pioneering plant-based milk for joint health in the Philippines. Not only does it provide plant-based protein, but Ovisure Gold also contains special ingredients that effectively and sustainably support protect joint health. First, plant-based protein, the perfect alternative to cow's milk. Ovisure Gold is 100% plant-based milk made from premium nuts imported from the United States, providing high-quality protein without the harmful saturated fats that affect heart health. Plant-based protein in this milk is not only easy to digest,
Ang sakit ay naging dahilan upang ako ay mawala ng magandang tulog at ganang kumain. At bilang resulta, ang aking kalusugan ay lalong lumala. Mahirap ang gumalaw at ang magtrabaho mag-isa. Gumagamit ako ng mga pain relievers o sakit na pampawala ng mga pampawala ng sakit. Ngunit ang pag-abuso sa mga painkillers ay hindi magandang paraan dahil ito ay nakakapinsala sa katawan at ang sakit ay bumabalik din agad-agad. Hindi rin mura ang halaga ng mga painkillers. Sa oras na iyon, ako ay walang magawa at parang nawawala na talaga ako ng pag-asa. At ako ay nagiging parang pabigat na sa aking pag-asa. Ipinakilala sa akin ng doktor ang Ovisure Gold. Isang special na gatas na para sa buto na sumusuporta sa mga kasukasuan. Sa simula, medyo nagduda ako sa epekto nito. Ngunit naisip ko na wala namang mawawala sa akin kaya nagpasya akong subukan. Pagkatapos ng isang buwan ng pag-inom ng gatas at pagsasanay sa paglalakad, nakakatayo na ako at nakakagawa ng maliliit na hakbang. Ngayon, iniinom ko ang gatas ng regular sa loob ng mahigit na kalahating taon. Tignan mo!
Ganap nang nakabalik sa normal ang aking paglalakad.
Parang pwede akong bumagsak anumang oras. Ngayon, 6 na buwan akong inuminom ang Ovisure Gold. At kaya ko nang tumayo sa kusina ng 8 oras na hindi na sumasakit ang mga tuhod ko. Kaya ko ring buhatin at mabibigat na mga bagay sa pagkatapos ng araw-araw, hindi na ako nakaramdam ng pagod at paghihina. Kaya nakapapaglilinis na ako at mabilis at maayos. Pag-uwi, nakapaglaro ako sa mga kasama ko at mga apo. Masarap ang tulog ko gabi-gabi.
Nagsimulang maging matatag ulit ang aking kabuhayan at naramdaman ko ang kumpiyansa at kaligayahan. Ang katawan ko ay mas malakas at mas, mas epektibo. Kaya nagagawa ko na ang lahat ng trabaho na dati ay hindi ko magawa dahil sa sakit. Hindi lang ako irregular na nagtitinda sa palengke, kundi pati na rin ang pagdalo sa mga misa sa simbahan ay nagagawa ko na ng walang sakit.
Ang lasa nito ay talagang kakaiba, kaaya-aya at palaging inaasahan ko ang pagkakataon na matikman ito araw-araw. Unti-unting nabawasan ang sakit at mas madali na akong makakilos nang hindi nakakaranas ng pananakit. Hindi na namamaga at namumula ang mga kasukasuan ko at hindi na rin ito nagiging mainit at mapula tulad ng dati. Ang Ovisure Gold ay talagang nagdala ng bagong buhay sa akin at tinutulungan akong malampasan ang mga hirap na dulot ng aking degenerative spine disease.
Today, Ovisure Gold Bone and Joint Milk has an exclusive offer for the fastest 99 customers. Buy 3 cans free 1 can, buy 5 cans free 2 cans, buy 10 cans free 6 cans.